Dapat meron ka nito sa bag mo, kotse mo, o di kaya ay sa U-box mo. Multifunctional talaga ang keychain na ito. Kapag ka madilim at kailangan mo ng liwanag, magagamit mo ito dahil napakaliwanag at may six light modes pa ito. Yung white strong light, white weak light, yellow strong light, yellow weak light, red warning light at red S O S. Meron din itong seatbelt cutter, pero kung wala ka namang kotse, pwede naman ito sa mga tali-tali lang. Nagkayayaan ang barkada na mag-happy-happy. Hindi mo na po problemahin ang pangbukas mo ng soft drinks o di kaya ay ng beer. Meron yan dito sa ating multifunctional keychain. Naiwan ang pansindi ng tropa mong mahilig magyosi o di kaya ay kailangan nyong magpaapoy, hindi problema yan dahil may lighter din ito sa bandang likuran. May kailangan kang i-repair o kalasin, huwag mag-alala dahil meron din itong Philip and flat screwdriver. Ikakabit mo lang sa slot na nasa itaas na bahagi and don't worry, magnetic yan kaya di yan basta-basta malalaglag. Emergency situation, kailangan mo ng tulong pero hindi ka makasigaw. Don't worry dahil meron itong pito sa likurang bahagi nito na pwede mong magamit. May malakas na magnet din ito sa likod kaya pwede mong idikit sa anumang bakal habang umiilaw. May dalawang version ito mga boss, W five one four three at W five one four seven. Sa W five one four three ay meron itong glass breaker o window hammer, pero wala itong lighter at saka yung whistle and then yung bottle opener. Napakasulit dahil sa dami ng functions nito. Kaya ano pang hinihintay mo? I-follow mo na ang aking TikTok shop. Makikita mo doon ang iba't ibang flashlights and other products na sino-showcase ko. Kasama na din itong, uh, multifunctional keychain na pinag-uusapan natin ngayon. Kaya ano pang hinihintay mo? So that's all for now and, uh, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye!